Isang dalagang sakim ang nagdesisyong matulog sa sementeryo, kapalit ng malaking pera. Pero sa kalagitnaan ng gabi, may boses siyang narinig mula sa ilalim ng lupa. At ang sumunod na nangyari, hindi mo gugustuhing danasin kahit kailan. Dahil ang nilalang na gumising sa dilim ay may koneksyon mismo sa kanyang sariling dugo. Ano ang nakita niya? At bakit siya ang pinili nito? Kung ako sa'yo, huwag kang kikilos. Panoorin mo to hanggang dulo. Lumakas ang hangin habang naglalakad si Rina papasok sa madilim na sementeryo. Ramdam niya ang lamig na tumatagos sa kanyang balat. Humigpit ang hawak niya sa envelope na may lamang pera bilang kapalit ng kanyang kakaibang hamon. Umupo siya sa tabi ng isang lumang nitso. Mabantot ang amoy ng basang lupa na tila nakadikit sa kanyang lalamunan. Narinig niya ang tila mahinang kaluskos mula sa mga tuyong dahon. Napatingin siya sa paligid. Walang tao. Tanging mga anino ng puno ang gumagalaw. Umupo siya ng maayos at huminga ng malalim. Sinubukan niyang pakalmahin ang sarili. Ngunit patuloy na bumibilis ang tibok ng kanyang puso. May malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Parang may humihinga sa likuran niya. Dahan-dahan siyang lumingon. Wala siyang nakita. Ngunit may kakaibang bigat na tila nakadikit sa hangin. Parang may nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Pumikit siya sandali. Pinilit niyang isipin ang malaking perang naghihintay sa kanya. Ngunit biglang may kumaluskos na mas malapit. Isang mahinang boses ang narinig niya. Banayad, pabulong, tila galing sa ilalim ng lupa. Nanlamig ang kaniyang kamay. Nanuyo ang kaniyang lalamunan. Hinawakan niya ang gilid ng nitso. Muling narinig ang boses. Mas malinaw. Mas malapit. Parang may nagigising sa loob ng nitso. Unti-unting gumalaw ang marmol na lapida. Umangat ng bahagya. Sumingaw ang mabigat at malansang hangin mula sa puwang. Napatras siya. Napakagat-labi upang hindi mapasigaw. Tila may kamay na umuusbong mula sa loob. At sa isang iglap, ay may malamig na daliring humawak sa kanyang bukong-bukong. Humigpit ang kapit ng malamig na daliri sa kanyang bukong-bukong. Parang bakal ang pagkakahawak nito. Hindi siya makakilos. Umangat ang balahibo niya mula ulo hanggang talampakan. Ramdam niya ang paggapang ng lamig pataas sa kanyang binti. Para bang may nagyayelong alon na sumasakop sa kanyang laman. Pinilit niyang umatras. Ngunit mas lalo siyang hinila. Parang may lakas na hindi galing sa tao. Napatingin siya sa lapida. Dahan-dahan itong gumagalaw. Parang may kumakalabit sa loob ng nitso. Narinig niya ang paghaplos ng mga kuko sa ilalim ng marmol. Mahahaba, matatalas, tila nagmamadaling makawala. Humigpit ang kaniyang paghinga. Nanginginig ang kaniyang mga daliri. Bawat yabag ng puso niya ay kumakalabog sa kanyang tenga. Sa gilid ng kaniyang paningin ay may gumagalaw na anino. Maliit sa una. Habang tumatagal ay lumalaki. Tila lumalapit sa kanya ng walang tunog. Napalingon siya. Walang tao. Ngunit ramdam niya ang presensya. May malamig na hininga na dumampi sa kanyang pisngi. Malalim.
Mabigat. Parang paghinga ng isang nilalang na matagal nang hindi humihinga. Nabitiwan niya ang envelope ng pera. Tumilapon iyon sa damuhan. Ngunit hindi niya nagawang abutin. Narinig niya ang pagtama ng isang bagay sa lupa sa kaniyang likuran. Isang putok ng lupa. Mabagsik. Para bang may tumalon mula sa ibabaw ng isang nitso. Dahan-dahan siyang tumingala. Kitang-kita niya ang isang figura. Nakatayo sa ibabaw ng marmol. Hindi gumagalaw. Balot ng anino ang buong katawan nito. Ngunit malinaw niyang nakita ang mga mata. Maputla. Malalim. Walang buhay. Lumapit ang figura. Isang hakbang. Pangalawa. Pangatlo. Bawat hakbang ay may kasamang pagyanig ng lupa. Tila sinasamahan ng bulong ng maraming tinig. Mga tinig na hindi niya maunawaan. Napatras siya. Ngunit hinila ulit ang kaniyang paa mula sa likuran. Mas malakas. Mas marahas. Hindi na niya alam kung alin ang mas malapit sa kanya. Ang aninong papalapit, o ang nilalang na humihila sa kanya mula sa ilalim ng lupa. Humigpit ang hangin sa paligid. Parang nagiging makapal. Parang hindi na siya makahinga. At sa loob ng katahimikan ng sementeryo, ay may narinig siyang bagong tunog. Mahina. Ngunit malinaw. Isang pagtawa. Malamig. At hindi galing sa tao. At nang tumingin siya muli sa figura sa harapan niya, ay may biglang nagbago sa anyo nito. Ang anyo ng figura sa harapan niya ay unti-unting nagbabago, parang usok na hinahampas ng hangin. Pumipilipit, lumalaki, lumilinaw. Unti-unting lumitaw ang mukha nito. Maputla ang balat na parang papel. Nakalubog ang mga mata. At ang bibig ay bahagyang nakanganga na tila hindi na marunong ngumiti. Napalunok si Rina. Ngunit nanuyo ang kaniyang lalamunan. Parang may nakabara sa kaniyang dibdib. Muli niyang naramdaman ang paghila sa kaniyang paa. Mas mabilis. Mas desperado. Parang may nagmamadaling kunin siya pababa. Napayuko siya. At doon niya nakita ang isang kamay. Payat. Tuyo. Halos buto na lamang ang natira. Ang mga kuko nito ay mahaba at madilaw. Nakapulupot ang mga daliri sa kanyang binti. At hindi gumagalaw ang buong braso maliban sa marahas na panginginig nito. Napaatras siya ng bahagya. Ngunit hindi niya matanggal ang kapit ng kamay. Kahit anong tulak niya ay hindi ito bumibitaw. Umangat muli ang tingin niya sa nilalang sa harapan niya. Nakatuon ang tingin nitong hindi kumukura. Tila nagmamasid. Tila nag-aantay. May malamig na ihip ng hangin na dumaan sa pagitan nila. Kasabay nito ang paggalaw ng mga anino sa paligid. Parang may hawak na sisidlan ang dilim at pinapalapit ang lahat ng nilalang na hindi nakikita. Narinig niya ang pagaspas ng mga tuyong dahon. Ngunit wala namang dumadaan na hayop o tao. Tila may mga paa na tumatakbo sa damuhan. Maliliit, Mabilis. Nakapaligid sa kanya. Sumakit ang kanyang sentido. Tila may kumakaluskos sa loob mismo ng kanyang ulo. Parang may boses na bumubulong mula sa ilalim ng kanyang bungo. Isang salita lamang ang malinaw niyang narinig. Isang pangalang hindi niya kilala. Ngunit binitawan na parang may galit. Narinig niya ang pagbitak ng lupa. May humahati sa ilalim ng nitso. Dahan-dahan. Parang bibig ng kawalan na unti-unting bumubukas. Lumakas ang paghinga ng figurang nasa harapan niya. Malalim. Mabigat. Parang may hinahabol na hininga ngunit hindi makadama ng hangin. May itim na likido na unti-unting tumutulo mula sa gilid ng bibig nito. Mabagal ang pag-agos. Parang malapot na tinta. At bawat patak ay nag-iwan ng marka sa damuhan na kumikislap sa dilim. Humigpit ang hawak ng kamay sa kanyang paa. Mas lalo itong pumulupo. Halos mapasigaw siya sa sakit. Naramdaman niya ang paghaplos ng isa pang daliri sa kabilang binti. Isang kamay pa. Tila may pangalawang nilalang na umaangat mula sa lupa. Nagsimulang gumalaw ang mga lapida sa paligid. Isa-isa. Dahan-dahan. Parang sinasabayan ng isang malalim na paghinga mula sa ilalim ng buong sementeryo. Ang figura sa harapan niya ay yumuko. Inangat ang ulo. At doon niya nakita ang nilalamang hindi niya inaasahan. Nakatayo sa mismong balikat ng nilalang ay ang isang maliit na anino. Ang anino ay walang mukha. Ngunit may mahabang daliring nakaturo diretso sa kanya. At nang gumalaw ang maliit na anino, ay sumabay ang buong sementeryo sa pag-ugong. Umalingawngaw ang ugong sa buong sementeryo. Parang libo-libong tinig na sabay-sabay na bumubulong mula sa ilalim ng lupa. Mabigat. Mapanindig balahibo. Ang maliit na anino sa balikat ng malaking nilalang ay dahan-dahan bumaba. Parang madulas itong dumudulas sa hangin. Walang tunog ang bawat galaw. Pagsapit nito sa lupa, ay nagsimulang kumalat ang dilim mula sa paligid ng kaniyang mga paa. Parang tinta na kumakalat sa puting papel. Binabalot ang damo. Sinusundan ang bawat hibla na parang buhay. Napaatras si Rina ngunit hindi niya maigalaw ang kabilang paa. Nakahawak pa rin ang butong kamay na tila mas humihigpit habang tumatagal. Naririnig niya ang marahas na pagkalansing ng mga buto habang gumagalaw ito. Ang maliit na anino ay tumigil sa tapat niya. Walang mukha. Walang kahit anong bahagi ng katawan na malinaw. Ngunit ramdam niya ang nakakapasong tingin nito. Bigla nitong inangat ang isa nitong mahabang daliri. Pataas. Tapos pababa. Isang mabagal na galaw na tila may ipinahihiwatig. At sumunod ang lupa sa utos nito. May malaking bitak na bumuka sa mismong ilalim ng nitso, kung saan siya nakaupo kanina. Parang pumuputok ang mundo. Kasabay ang paglabas ng maitim na usok na may amoy na parang nabubulok na laman. Mabilis na kumalat ang usok. Pumasok sa kanyang ilong. Nasunog ang kanyang lalamunan sa baho at bigat nito. Hindi siya makahinga ng maayos. Ang figura sa harapan niya ay humakbang papalapit. Bawat hakbang ay may kasamang pagyugyog ng lupa. Parang malalaking paang bakal ang tumatama sa mundo. Nang mas lumapit ito, nakita niya ang maliit na guhit sa dibdib nito. Parang marka ng kuko. Tatlong malalim na hiwa na tumatagos hanggang sa loob.
At mula rito ay may pumupuslit na liwanag. Mahina. Hindi pangkaraniwan. Umangat ang kamay ng figura. Payat. Mahaba ang daliri. Madungis ang kuko. Tila ba isang kamay na hindi na dapat gumagalaw sa ibabaw ng mundo. Tinuro siya nito. Diretso. Walang pag-alinlangan. Kasabay nito ay naramdaman niya ang pagkirot sa kanyang dibdib. Isang biglaan at matalim na hapdi. Parang may pumipisil mula sa loob. Parang may kumakalabit sa kanyang puso. Napaluhod siya. Sumakit ang kanyang tuhod sa pagtama sa lupa. Ngunit hindi niya iyon alintana, dahil mas malakas ang kirot na pumipilipit sa kanyang puso. Ang maliit na anino ay lumapit pa. Mas malapit, hanggang sa halos dumikit ito sa mukha niya. At doon niya naramdaman ang malamig na hininga nito. Isang uri ng lamig na hindi galing sa hangin. Lamig na parang mula sa loob ng isang libingang sarado ng daan-daang taon. May narinig siyang boses. Mahina. Malabo. Parang boses na nalulunod sa ilalim ng tubig. Isang pangungusap na hindi niya agad naintindihan. Ngunit habang lumalapit ang anino, unti-unti itong luminaw. At nang marinig niya ang bawat salita, nanlamig ang kaniyang buong katawan. Dahil ang boses na bumubulong ay kapareho ng sa isang taong matagal nang patay sa sementeryong iyon. Narinig ni Rina ang boses ng mas malinaw. Mahina. Maputol-putol. Ngunit pamilyar. Isang pangalan ang binanggit nito. Pangalan na hindi niya inaasahang maririnig. Pangalan ng kaniyang sariling lola, na matagal nang nakalibing sa mismong sementeryong iyon. Nanlaki ang kaniyang mga mata. Parang tumigil ang oras sa paligid. Nawala ang ugong. Humupa ang hangin. At sandaling tumigil ang pagyugyog ng lupa. Ang maliit na anino ay tila nag-iba ng hugis. Dahan-dahan itong lumutang paakyat. At lumitaw ang mahinang anyo ng isang matandang babae. Mahina ang liwanag na bumabalot dito. Mapayapa ang mukha. At may lungkot ang mga mata. Narinig niya ang bulong nito. Malinaw na. "Umalis ka na, anak." Sumunod ang figura sa likuran. Naglaho ang madilim na anyo nito. Parang usok na tinangay ng malaking hangin. Nauna itong maglaho, bago tuluyang nawala ang kamay na nakahawak sa paa niya. Unti-unting bumalik ang katahimikan sa sementeryo. Nawala ang mga bitak sa lupa. Naramdaman niya ang pagbalik ng init sa kaniyang balat. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang takot, nakahinga siya ng normal. Nakatayo siya ng dahan-dahan. Mahina ang tuhod. Nanginginig ang mga daliri. Ngunit ligtas. Huling beses siyang tumingin sa lumang nitso. Wala ng anino. Wala ng kamay. Wala ng figura. Tanging ang mababang liwanag na naiwan ng anyo ng kaniyang lola ang kumikislap sa ibabaw nito. At bago yon tuluyang naglaho, narinig niya muli ang bulong. Hindi lahat ng pera ay dapat tanggapin. Naiwan si Rina sa gitna ng sementeryo. Tahimik, manginginig, at may bigat sa puso na hindi niya kayang ipaliwanag. Kinuha niya ang envelope ng pera mula sa damuhan. Ngunit ngayon ay magaan na ang laman nito. Tila walang halaga. Lumabas siya ng sementeryo, habang sumisikat ang unang liwanag ng umaga. At doon niya napagtanto ang aral na hindi niya kailanman makakalimutan. Na may mga lugar na hindi dapat galawin, at may mga espiritong hindi naghahanap ng kaaway. Ngunit magigising sila kapag may taong pumapasok, dahil lamang sa kasakiman. Sa huling pagkakataon, tumingin siya sa likuran, sa malawak na sementeryo na ngayon ay payapang tahimik, at naglakad palayo dala ang pangakong hindi na niya ulitin ang pagkakamaling iyon.